Yan. Ay po yung nasa bahay na mga kambal. Ay ari po yung ating tatalipan po. Yan oh. Ate pong nililinis na. Ayan, ari nga po pala may kasabihan mga kambal. Pag po aray lumutang sa tubig ay magayot po. Ate pong titestingan mga kambal. Yan. Ari po. Oh. Pero pag po ano, lumubog, ari po yung ano, maligat. Oh, tol, lumubog. Yan, lumubog po. Pag po yan ay lumutang, yan po ay magayot. Ari po, ari kaya sa utol. Ari po yung ating tatalipan pa oh. Diretso linis na po ari. Kaya ayos po, lumubog din oh. Positive. Pag po ano, yan positive po mga kambal, lumubog oh. Yung patang utol. Yan. Yan.
Maligat.
Maligat po ito.
Lumubog.
Lumubog po ay. Ate pong ano na, lilinisin po. Diretso ano na po, ari sigang. Pagka linis po. Yan. Medyo labo lang po ang ilog. Gawa ng kanina po yung sobrang lakas ng ulan. Ngayon naman po yung umiinit na. Yan oh. Yan ang ligat po nito. Yung po pangitain ay. Kapag lumubog, positive po na maligat. Yan. Kailangan po yung side na side po ang pagkakatali po. Kailangan po walang matitirang ganitong ano po. Yan, ganitong ugat po. Kailangan po side na side. Ah, ang ligat oh. Naiiwan ng ano ay. Ang itak. Yan. Yan, dami po nito. Dalawa ay oh. Parang ang tawag dito yung tadtad, yung ano, yung mukmukin. Para po natin mumukmukin. Yan oh. Para po itong ano, yung saging. Mumukmukin natin. Ah. Kita ng maligat utol. At na pong tinitilas na po, tinatadtad na po. Yan, yung ligat po. Oh. Ah. Hindi madali ay tak. Oh. Na dikit ay. Yan po. Maliliit lang po ating tilas. Mapagkaligat. Yan. Kaligatan po. Ah. Ate pong ilalagay ito ng mga medya ora lang po are. Medya ora po. Ano. Yan po ang laman oh. Dilaw na dilaw po. Para pong tawag doon utol, minantikalya po. Yan oh. Ah. Talagang tandiin.
Manipis lang po para po madaling malabog. Yan. Ganun lang po kaninipis. Para po maluto agad. Yan. Yan, ligat. Nasa gaak po kayo. Ah, sa ligat. Nasa gaak. Ah. Aba. Talaga pong ah. Yan. Bisa po na rin. Aba, aba. Natalon ay. Yan. Ah. Hindi po pwedeng tadtadin, natalbog. Kailangan po pang tuon lang. Pagka tinadtad ay, pupulutin po sa lupa. Yan. Yeah. Utay-utay lang po. Ngayon, yari na pong tadtadin po. Atin po lalagyan ng tubig. Oh, dilaw na dilaw po. Para po siyang kamuti. Kapag natinas po. Yan ang ligat. Atin mamasigang na. Media hour lang po, aray luto na. Yan. Ah. Yeah, ay labog na po. Oh. Yeah. Pagkakaligat po, mga kambal, tayo po'y kukuha ng ano po, talulo. Yan. Ati pong pagpipitpitan bago po isalin sa mukmukan po. Ah, yan husay na rin. Oh. Yan.
Yan ang kaganda ng pagkalabog ano.
Yung ganda po ng pagkakaluto. Yung tayo pinaghahanap po ng talulo. Yung ganda rin po. Oh. Ay, ati pong kukunin yung bagong laglag yan. Oh. Ganito po aming dating laruan ay ni Utol. Kaya pinaahon sa burol. Ano Utol?
Batak-batakan. Binabatak.
Batak po namin pababa sa burol. Utol, yung sariwang maganda, yung bagong laglag.
Oo.
Yung dami po. Oh. Ari po yung ano, yung ang bunga po ba yung nganga? Yan oh.
Panggamot sa mga manok.
Oo, pangpurga, yung ganda po.
Pangpurga din.
Ito yung ginanganga ng mga ano.
Oo.
Ginanganga ito.
Pag may mga may
Bunga, ang tawag na rin bunga ay.
oo.
Wala ito laglag ano. Ari po hindi na ari, gawa ng aa. Ay panay ano po, yung panay ano tawag doon, panay lumot na po.
Luma na.
Madumi na. Ito yung bagong laglag. Yan po, yan dami oh. Yung pong mahilig sa mga, yung pong mahilig sa ano, magnganga po. Ang dami din sa amin. Yan. Yan, ang dami laglag pati. Oh, yan. Nangabog na.
Hinog na.
Mga hinog na po. Ay dito po sa amin ay pampurga sa manok. Yung ganito. Ay, oh, talino. Bagong laglag wari ko.
Saan ito pala oh.
Yan. Ang dami nga. Oh. Tsaka po pananim.
Saan?
Oh, yan, ang dami. Nagkalat po. Yan. Ay, Yung pong ganyan sa amin, yung pong ganyang ano po, pinambabakod lang namin, yan. Yung pong nganga, kung tawagin ay bunga. Yan, ari na utol yan, yan. Ari po. Dito po natin pipitpitin mga kambal. Gawa ng pag hindi po natin pinitpit ay ano po, natalon sa ano. Natalon na utol.
Oo, sa mismong lusong, sa lusong.
Lusong po, sa lusong. Ay ate po pipitpitin muna din eh. Gawa ng medyo matigas po yung ano ay. Yung ating kinuwang galyang. Tara utol, tayo po pabahin na.
Oo. Maligat.
Maligat po.
Kaya ano,
Tara. Yan tayong bunga ano.
sumampit naman. Ito sumampit naman, oh.
Yan po, punong-puno.
Ito sumampit naman yung kasamahan, oh.
Ayos na yan, may makunat.
Oo.
Yung pong ating makunat para pong guma. Ari oh. Ay, hindi niyo basta mapupunit ari.
Pupunit.
Yan. Yan, tigas po. May sakunat. Yan, ari po ating gagamitin mga ingredients po. Ari po yung ano, peanut. Tsaka po asukal, tsaka po aring gatas na condense po. Tsaka margarine po. Yan. Tsaka po aring ating gagamitin ano po. Talulo po. Yan. Ate pong babasagin na. Yan. Luto na po ari yan oh. Yan oh, ligat. Ate pong babasagin muna. Din sa ating kinuwang talulo po. Yeah. Atin pong mumukmukin. Yan. Yan, tatlo muna utol din eh. Tatlo po muna. Gawa ng ari po aawas ay. Yan, ate pong titiklopin. Pag po ari hindi ginamitan ng talulo, ari po tatalbog. Utol sa kalan. Ating papalambutin po muna. Bago po ating lilipat dun. Sa ano po? Sa pangmukmuk. Yeah. Ari naman po yung labog na labog. Malambot din po. Yan oh. Ano kaya? Yung. Kailangan po yung durog na durog. Yan. Ago-ago tayo po. Atin na pong isasalin sa ano po. Sa lusong po. Yan oh. Yari na. Iya. Ay kalambutan po yan. Ganito po talaga ang proseso. Pag po hindi po ari katulad ng saging, ang saging po malambot ay. Yan. Iya. Malakadagkit kailangan kutsara ano. Yan. Yan, init po. Kailangan po pati mainit ang pagkaganto po. Pag po ari lumamig na. Ari po yan ang tigas na. Ate pong sasalin na uli. Yan o. Ari po matrabaho pero ano po. Madali naman po. Yan o. Naingin ng aso ano. Siguro may dumaan dong ano. Yan o. Ari po yung gigilingan na uli natin. Yan atin na pong minamasa na po ari. Halinhin na po kami ni tatay po. Tsaka ni Utol. Gawa ng ari po medyo maganit ay. Nakulog na. Huwag yung ulan utol.
Oo.
Yeah. Ay giling na giling na po. Bagi makina laang ay oh.
Yari ano, tol.
Dadaigin pa. Yan. <laughs> Ari po yung unang salang. Yan, ligat. Utol.
Nalaro.
Oo. Nagarti naganay. Yan po. Utol ko naman. Halinhin na po. Utol ako magbabasag na rin. Sa talulo.
Oo.
May magbabasag na sa talulo para po dire-diretso na. Megit mainit pa rin ating
Pagkaligat pala, masarap.
ligat ano po ano.
No, pagkasarap ng ligat pala niyan. Ang pala maraming prosesong ganyan.
Diretso basag na po aray.
<laughs> Hindi katulad ng saging.
Oo. Ang saging madali. Tsaka po yung ano, yung balinghoy.
Malambot.
Balingin ito.
Ay, siya nga pala.
Malambot din po yun. Yan. Pero ari po pag matitikman nyo yung pagkakaligat-ligat po. May iwan sa ngipin. Yeah. Kaya po agu-agu tayo lang pagpipitpit. Yan. Naambo na ano. Aabot tayo ng ulan. Pero baka hindi pa babagsakin ano. Daan lang yan, daan. Daan ba? Libo yan. Sabihin ng mga tao. Yan ano.
Ayos na yan.
Wasak na wasak na. Durog na durog po.
Lalagyan mo din ito eh.
Mamaya po, pangalawang salang na rin. Yan ang ligat na. Yan po. Ang proseso po niyan yan. Yan ang ligat. Yan ang bang pati ano.
Yung ano.
Ah.
Bango nga pala ganyan.
Yan ang ligat.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Pangunguha ng nyog at paghahapay ng saging, pagdidilig ng mga halaman at paggamas ng kain.
Ay, yan, ate pong binasag muna lahat po. Para po pagkasama-samahin na lang po yung lahat ng rekado po. Yan oh. Yan, ang dami po, mapupuno din sa ating ano, lusong, mapupuno oh. Talaga pong may, pag may kaunti pa ay awas. Yan, ato po lalagyan ng asukal. Yan. Mekos-mekos na po yan. Yan. Mekos-mekos na po yan. Yan, mekos-mekos na po. Ah. Sarap ano. Yan, ligat po niyan. Yan po yung mas masarap pa sa ano, sa saging na saba. Yan.
Wala.
Atin na pong lalagyan din ng ano po, condense po, gatas. Yan oh. Dire-diretso na po ang halo niyan hanggang sa lumigat po. Yeah. Talaga po yan. Kaligatan. Yan, ari po peanut butter po. Kahulihang lagay na po. Yan, last na po. Yeah. Ay, sarap niyan. Yan. Mekos-mekos na po yan mga kainsan.
Kompletos recados na po.
Yeah. Talaga pong yan, ang sarap niyan, ligat. <laughs>
Pag po may okasyon, oh. Sa bukid.
Ayan, ang sarap nito pala.
Yari na ano. Talaga pong agos pawis ang paghahalo. Ah. Baka lumabas nanay.
Nalaban na ano.
Bahaya ba na?
Punong-puno pala ito ano.
Oo.
Nalaban na.
Naligat na.
Oo.
Yan, ganyan po pag naligat. Nalaban na po ang panghalo.
Yan, yari na po. Atin na pong isasali na. Ano, yan, dikit oh. Putulong, anay. Kutsara doon, anay. Kaligat no. Yan, atin na pong lalagyan ng mantikilya. Kompletos recados na po.
Dali po kayo.
Merienda po.
Kakain po.
Tayo po yung magmimerienda ng pagkasarap-sarap na galyang.
Nangyari na po are oh. Yan ligat po, naiiwan sa ano, ngalangala. Maligat na galyang.
Ah.
Ah, sarap po pala nito. Ah.
Lalo po yung talbos na rin. Mas masarap.
Ginat ano, pinaksiw.
Pinaksiw.
Merienda po.
Ligat na po, tawag ang kutsara, hindi na nga tatanggal. <laughs>
Ah. Ayaw nga malis.
Si, napupunit ng dahon ng saging ano.
Nay.
Yan ligat oh.
Dali po kayo. Oh. Yan po.
Bakatang.
Ah, pagkasarap special.
Special po.
Special.
Parang pasitabab.
Ah.
Nasa daon po.
Kamu nga.
Sarap nga pala, ano.
Ang sarap.
Sarap ba?
Yan ligat.
Ligat nga pala.